So for today's video, so magre-repair tayo ng varem tank. Yan, ang problema daw pati hindi daw umaandar yung motor. So check natin kung bakit hindi umaandar yung motor. Or it's either dito sa capacitor or sa pressure switch ang problema nito. Check natin siya. So for now, i-drain muna natin yung tank. Then wala na rin kasi siyang hangin. So dito. So ito. Yan. So wala na rin siya lamang hangin. So kailangan natin mag-recharge ng hangin dito sa varem tank niya. So for the meantime, i-ano muna natin siya. I-drain muna natin. So yan. Ah. Okay. Dumi. Tubig ko, grabe. So okay. So ayan na. Nakargahan ko na ng hangin dito. So nakargahan ko na ng eighteen P S I. So tetest natin yung pump ngayon kung okay na. So test natin yung breaker. Sana umokay na. Okay. So yun. Tingnan nyo, okay na. So tumatakbo na yung yung motor pump. So ayan. Tingnan natin kung tumataas na yung gauge niya. Ayan. Hintayin lang natin kung saan siya titigil.
Okay, so yan, okay na siya. So, anong nangyari pala dito kanina is nag-stack up ito. Itong pressure switch, kaya hindi umaandar. So, yun, nag-stack up siya. Kaya ganun. So, yun, nice na natin yan. So, finish na. Okay, so hindi nagkaig yung kanina. Sira na talaga yung pressure switch niya. So, stack up. So, nagpalit tayo ng bagong pressure switch. Ito, square D na yung pinalit natin. Yan. So, ngayon, tetest ulit natin. So, buksan natin yung kuryente. So, ito yan. Huwag natin ito. Ito. Yan. So, natin natin ang okay. So, ayan. Working na ulit. So far, okay na naman siya. Palitan na natin ang bagong pressure switch. So, okay na yan.